Sa isang mundong labis na pinaparangalan ang pagiging extrovert at pagiging outspoken, kung minsan ang mga tahimik na individual ay nakadarama ng hindi sila napapansin at nauunawaan. Subalit ang pagiging tahimik ay hindi katumbas ng kawalan ng halaga o layunin. Ang mga tahimik na tao ay nagtataglay ng mga natatanging katangian at pananaw na maaaring mag-ambag ng malaki sa kanilang personal na pag-unlad at sa mundo sa kanilang paligid. Kaya narito ang mga paraan kung paano ginagamit ng mga tahimik na tao ang kanilang uniqueness. Number 1, sa pamamagitan ng aktibong pakikinig at empatiya. Sa pamamagitan ng aktibong pakikinig sa iba, ang mga tahimik na individual ay nakakakuha ng mga diverse na mga ideya at pananaw sa karanasan ng ibang tao. Pinalalawak nito ang kanilang sariling pang-unawa sa mundo at pinahuhusay ang kanilang kapasidad para sa empatiya. Sa pamamagitan ng prosesong ito, nagkakaroon sila ng mas mataas na sensitivity sa kanilang mga pangangailangan at mithiin ng iba na maaaring gabayan sila sa pagtuklas ng kanilang mga layunin. Ang empatiya ang nagbibigay daan sa mga tahimik na individual na makilala ang mga issue sa lipunan, mga kawalan ng katarungan o hindi natutugunan ng mga pangangailangan na umaayon sa kanilang mga halaga. Pinasisigla nito ang kanilang pagnanais na gumawa ng isang positibong pagbabago at magbigay ng makabuluhang kontribusyon sa mundo. Ang mga tahimik na individual ay maaaring mag-channel ng kanilang mga lakas patungo sa paghahanap ng mga solusyon at pagtahak sa mga landas na naaayon sa kanilang mga halaga na may positibong epekto. Number 2, sa pamamagitan ng paggamit ng kanilang strengths sa komunikasyon. Ang mga tahimik na individual ay kadalasang nangunguna sa mga one-on-one o maliliit na grupo kung saan mas komportable silang ipahayag ang kanilang sarili. Meron silang likas na kakayahang makinig ng maingat, obserbahan ang mga nuances at makisali sa mga thoughtful na pag-uusap. Sa pamamagitan ng pagkilala at pagtanggap sa mga strengths na to, sila ay maaaring mabisang makapaghatid ng kanilang mga ideya, opinyon at mga halaga na nakakaimpluwensya at nagbibigay inspirasyon sa ibang tao. Kapag ang mga tahimik na individual ay ginagamit ang kanilang mga lakas sa komunikasyon, kaya nilang masabi ang kanilang mga hilig, mga paniniwala at mga visions. Ang clarity na ito ang nagbibigay kapangyarihan sa kanila na makaakit ng mga individual na may kaparehong pag-iisip, bumuo ng makabuluhang mga koneksyon at tumuklas ng mga pagkakataong naaayon sa kanilang layunin. Ang epektibong komunikasyon ang nagbibigay daan din sa mga tahimik na individual na itaguyod ang mga layuning pinapahalagahan nila at simulan ang positibong pagbabago. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanilang mga ideya ng may paninindigan ay maaari nilang mapukaw ang iba na sumali sa kanilang misyon at magtrabaho patungo sa mga parehong layunin.
Number 3, sa pamamagitan ng pagmumuni-muni at self-awareness. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa sarili, ang mga tahimik ay nakakakuha ng mga insight sa kanilang iniisip at damdamin. Naglalaan sila ng oras upang maunawaan ang kanilang mga kalakasan, kahinaan at kung ano ang tunay na mahalaga para sa kanila. Ang prosesong ito ng pagsisiyasat sa sarili ang nagpapahintulot sa kanila na tukuyin ang mga patterns, mga desires, at mga lugar ng interes na maaaring dati ay hindi napapansin. Ang kamalayan sa sarili ang nagbibigay daan din sa mga tahimik na individual na maunawaan kung paano sila nakikipag-ugnayan sa mundo sa kanilang paligid. Tinutulungan silang makilala ang kanilang mga kagustuhan tulad ng kanilang pangangailangan para sa pag-iisa o ang kanilang pagkahilig sa malalim na makabuluhang mga koneksyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanilang mga natatanging ugali at hilig, maiaayon ng mga tahimik na tao ang kanilang mga aksyon at mga pagpipilian sa kanilang tunay na sarili. Ang mga tahimik na individual din ay maaaring matuklasan ang kanilang mga hilig, talento at mga core values. Ang kaalaman sa sarili na ito ang nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa pagtuklas ng kanilang layunin. Nagbibigay daan ito sa kanila na gumawa ng mga matatalinong pagpapasya, ituloy ang mga opportunity na naaayon sa kanilang sarili at makahanap ng katuparan sa kanilang mga piniling landas. Number 4, sa pamamagitan ng paghahanap ng kanilang mga passions. Kapag ang mga tahimik na tao ay naglalaan ng oras sa pagpupursige sa kanilang mga hilig, nakakaranas sila ng malalim na pakiramdam ng pakikipag-ugnayan at flow. Ang immersion na ito sa mga aktibidad na sumasalamin sa kanilang tunay na mga sarili ang nagbibigay ng mahalagang insight sa kanilang mga talento, pagpapahalaga at adhikain. Nagbibigay daan ito sa kanila na gamitin ang kanilang pagkamalikhain, palawakin ang kanilang mga kasanayan at tuklasin ang kanilang mga natatanging kontribusyon sa mundo. Ang mga personal na hilig din ay nagsisilbing mga kompas na gumagabay sa mga tahimik na individual patungo sa kanilang mga layunin. Sa pamamagitan ng pag-align ng kanilang mga pursuits sa kung ano ang tunay nilang minamahal at tinatamasa, nagkakaroon sila ng kahulugan at katuparan sa kanilang buhay. Ang passion ang nag-i-ignite sa motivation, perseverance at malalim na pag-unawa sa mga layunin. Itinutulak ang mga tahimik na tao patungo sa mga landas na umaayon sa kanilang mga halaga at nagdudulot sa kanila ng malalim na pakiramdam ng kasiyahan. Number 5, sa pamamagitan ng paghahanap ng mga like-minded communities. Sa pamamagitan ng pagkonekta sa mga individual na may katulad ng mga katangian, interes at pagpapahalaga, ang mga tahimik ay lumilikha ng isang supportive na kapaligiran na nagpapabuti sa kanilang personal growth. Ang mga ganitong klase ng komunidad ang nagbibigay ng sense of belonging at pagtanggap na nagpapahintulot sa mga tahimik na madama na validated at pinahahalagahan sila para sa kanilang mga natatanging katangian.
Ang pagsama sa mga individual na nakakaunawa at yumayakap sa introversion ang nagpapalakas ng pakiramdam ng pakikipagkaibigan na binabawasan ang pakiramdam ng paghihiwalay o hindi pagkakaunawaan. Sa loob ng komunidad na to, ang mga tahimik na individual ay maaaring makisali sa mga makabuluhang talakayan, magbahagi ng mga karanasan at makipagpalitan ng mga insights. Ang pagpapalitan ng mga ideya at pananaw ay maaaring palawakin ang kanilang mga horizon, hamunin ang kanilang pag-iisip at magbigay ng inspirasyon sa mga bagong posibilidad. Maaari silang matuto mula sa iba na nagsimula sa mga katulad na paglalakbay at makakuha ng patnubay at karunungan na makapagbibigay alam sa kanilang sariling hangarin. Number 6, sa pamamagitan ng pagyakap sa kanilang introversion. Ang pagtanggap at pagpapahalaga sa kanilang introvert na kalikasan ang nagpapahintulot sa kanila na mag-navigate sa mundo, maging tunay at ihanay ang kanilang mga aksyon sa kanilang mga strengths. Sa pamamagitan ng pagyakap sa introversion, kinikilala ng mga tahimik na individual ang kanilang pangangailangan para sa pag-iisa, pagmumuni-muni at oras ng pagpoproseso. Kinikilala nila na ang mga sandaling ito ng tahimik na pagsisiyasat ay hindi mga palatandaan ng isolation o kakulangan. Ngunit mahalaga ito para sa kanilang personal na paglago at pagtuklas sa sarili. Ang pagyakap sa kanilang introversion ang nagbibigay daan sa kanila na lumikha ng isang pamumuhay na iginagalang ang kanilang mga antas ng enerhiya at nagpapahintulot sa kanila na umunlad. Maaari nilang pakinabangan ang kanilang malalim na pag-iisip, mga kasanayan sa pakikinig at kakayahang kumonekta sa isang malalim na antas sa ibang tao. Sa pamamagitan ng pagkilala sa halaga ng kanilang introspective na kalikasan, ang mga tahimik na individual ay makakapag-ambag ng kanilang natatanging pananaw at solusyon sa mundo. Number 7, sa pamamagitan ng pagtanggap ng mga oportunidad sa personal na paglago. Ang mga oportunidad sa personal na paglago ang naglalantad sa mga tahimik na individual sa mga magkakaibang karanasan, pananaw at kaalaman. Hinihikayat silang lumabas sa kanilang mga comfort zone at tanggapin ang mga bagong hamon. Sa pamamagitan ng mga karanasang ito, ang mga tahimik na tao ay maaaring tumuklas ng mga tinatagong talento, lakas at hilig na nakakatulong sa kanilang kahulugan ng layunin. Ang personal na pag-unlad na ito ang nagpapataas ng kanilang tiwala sa sarili na nagpapalawak ng kanilang mga kakayahan at nagbibigay sa kanila ng mga tools na kailangan upang i-pursue ang kanilang purpose. Dahil din sa mga oportunidad na ito, lumalago ang isang mindset ng patuloy na pag-aaral at progreso. Hinihikayat ang mga tahimik na individual na magpatibay ng isang mausisa at bukas na saloobin na nagpapahintulot sa kanila na tuklasin ang iba't ibang mga avenue, ideya at posibilidad. Ang mindset na ito ng pag-unlad at paggalugad ay mahalaga sa paglalakbay dahil nagbibigay daan ito para sa flexibility upang umangkop, mag-evolve at i-refine ang direksyon ng isang tao.
At number 8, sa pamamagitan ng pagyakap sa isang purpose-driven mindset. Hinihikayat ng mindset na ito ang mga tahimik na individual na pagnilayan ang kanilang mga pinahahalagahan, hilig at mga adhikain. Ito ay nag-uudyok sa kanila na tanungin kung ano ang tunay na mahalaga para sa kanila at kung ano ang gusto nilang iambag sa mundo. Sa pamamagitan ng paghahanay ng kanilang mga desisyon sa kanilang layunin, nalilinang nila ang isang sense of direction at focus. Ang pagyakap sa isang mindset na nakatuon sa mga layunin ang nagbibigay ng kapangyarihan sa mga tahimik na magtakda ng mga makabuluhang layunin at ituloy ang mga landas na naaayon sa kanilang tunay na sarili. Ito ang nagbibigay daan sa kanila na gumawa ng mga pinag-isipang mga desisyon, unahin ang kanilang oras at enerhiya at iwanan ang mga distractions o aktibidad na hindi nagsisilbi sa kanilang mga layunin. Sa pamamagitan ng pagyakap sa kanilang tunay na sarili, makikita ng mga tao ang kanilang passion at magnanavigate sa kanilang paglalakbay patungo sa kanilang purpose ng may kalinawan at katuparan. Ang pagyakap sa kanilang uniqueness ang nagbibigay daan sa kanila na gumawa ng malaking impact sa kanilang tahimik ngunit makapangyarihang mga paraan. Bilang isang tahimik na tao, ano ang nararamdaman mo sa mga taong minamaliit ang iyong kakayahan? Mas nahihikayat ka ba nito na patunayan ang iyong mga kalakasan sa mundo? Alam mo ba kung ano ang mga nangyayari kung sumubok na lumapit ang isang fake na tao sa isang introvert? Panoorin mo dito.